Alaikum salam.
Yung sabi, mayroon pa baka wala pa eh.
Wala pa.
Hindi yung sabi ko.
Sino Abdul Hamid ba yung pupunta?
Wala.
Ha?
Ay, darating mamaya pa. Kanina nga alas singko lang pumunta ng Indonesia.
Ay, inabutan pa ng convention.
Ah, darating sa ako talaga. Wala ka mga sa abroad sa Solomon.
Hmm.
Para mag-lecture.
Ah,
La ilaha illallah. Uh, babasa muna tayo rito, brother. <clears throat> Bago natin didiscusin yung topic na gusto ko madinig niyo tungkol sa salvation, yung kaligtasan <clears throat> ng mga Muslim. Itong babasahin ko rito, ito yung chapter four, Surah. Ito ang sura ng Quran na Nisa, ang title o yung kababaihan.
Ito ang nakalagay sa verse one fifty-seven. That they say in both, <clears throat> at sila nagsisipagbadya at nagkakamayaw yung mga Hudyo. <clears throat> We killed Christ Jesus, the Son of Mary, nang napatay namin si Jesucristo na anak ni Maria, the Apostle of God, ang apostol ng Diyos. But they killed him not nor crucified him. Ngunit hindi nila sila napatay o naipako sa krus kaya. But so it was made to appear to them. Ngunit napag-akala lamang nila na gayon. And those who differ therein are full of doubt. At ang nagkakaiba doon ay puno ng pagdududa, with no certain knowledge, na walang tiyak na kaalaman, but only conjecture to follow, ngunit haka-haka lamang. For of a surety they killed him not, sapagkat sa katotohanan hindi niya sila napatay. Nay, tunay na God raised him up unto himself, itinaas siya ng Diyos sa kanyang sarili, and God is exalted in power, wise, at ang Diyos ay sapat na na mataas sa kapangyarihan ang maalam. Ito ang sinasabi ng Quran tungkol sa, sa sinasabi ng mga Hudyo na si Jesucristo, ayon sa paniniwala lahat ng mga Kristiyano sa ngayon, one billion, one point two billion ng mga Christians ngayon ang naniniwala na si Jesus Christ ay namatay sa krus, ipinako siya ng mga Hudyo sa krus, at siya ay namatay, ibinaon ng tatlong araw na buhay na mag-uli. Yan ang paniniwala ng uh, mga Kristiyano. one point two billion Christians, they believe na namatay si Jesus Christ, napako sa krus. Ang Quran, ang komentary dito ng Quran, ayon sa pagsasaysay ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi nila napatay si Jesus Christ. Maybe, sakali, nagtangka sila na patayin ng mga Hudyo si Jesucristo, ngunit hindi nila, hindi sila nagtagumpay na siya ay patayin. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, for a surety, sa katiyakan daw, they did not kill him, hindi niya siya napatay o naipako kaya sa krus. Iniligtas siya ng Diyos sa pamamagitan ng itinaas niya si Jesus sa kanyang sarili, sa taas. Kung saan itinaas ng Diyos, hindi natin alam, siya ang nakakaalam, ang Allah ang nakakaalam. Pero itong sinasabi sa atin ng komentary, hindi niya siya napatay. So hanggang ngayon, ang ating paniniwala, si Jesucristo nasa taas, sa langit. Hindi natin sinasabi na nakaupo siya sa kanan ng Diyos, na katulad ng sinasabi ng mga Kristiyano.
Si Jesucristo, kasama siya ng Diyos na malapit sa mga mabubuti, hindi nakaupo sa kanan. Physically, hindi nakaupo sa kanan. Kundi he is nearest to God, sabi niya, wa minal muqarrabin. So, ito ang isa sa mga pagkaka- pagkakaiba ng mga Kristiyano at saka mga Muslim. Kung sa Muslim, hindi na namatay si Jesucristo, sa Kristiyano, napatay siya. <clears throat> Ngayon, ang basihan dito, dahil sa pagkamatay ni Jesucristo, ayon sa paniniwala ng doktrina ng Kristiyano, dahil sa pagkamatay ni Jesucristo sa krus, ang kaligtasan ng mga tao kanyang tinubos sa pamamagitan ng kanyang dugo. Nung namatay sa krus, bumuhos ang kanyang dugo, nalinis ang kasalanan ng mga tao at sapagkat ganoon ang nangyari, natubos ni Jesucristo ang kasalanan ng tao. Yan ang tinatawag nila na kaligtasan. Yan ang tinatawag nila na salvation. Na mayroong isang tao, si Jesucristo, na pinadala ng Allah at nang namatay siya sa krus, sila ay ligtas na sapagkat tinubos siya. Kaya kung walang pagkapako ni Jesucristo sa krus, at kung walang kamatayan ni Jesucristo sa krus, walang Kristyanismo. Kung walang, kung walang crucifixion, walang resurrection, walang pagkabuhay na muli, walang Kristyanismo. Kasi ang pinakabase fundamental ng doktrina ng Kristyanismo ay ang pagkamatay at pagkabuhay ni Jesucristo sa krus. Gaya ng doktrina ng mga Kristiyano, ito ang kanilang doktrina ng kaligtasan. Una, nagkasala ang mga tao, nagkasala ang unang nilikha, si Adan at si Eva, sa paraiso. At ibinibigay ang mas higit na sala kay Eva. Sapagkat si Eva ang unang kumain ng bawal na bunga at si Adan ay tinukso ni Eva. So, nang kinain nila ang bawal na bunga, sila ay parehong nagkasala, itinaboy sila ng Allah sa lupa mula sa paraiso, at sila ay nagkaroon ng original na sala. Hindi sila pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, yung saling-saling lahi na lumabas sa angkan ni Adan at ni Eva, mga henerasyon, kasama na tayo, ayon sa doktrina ng Kristyanismo, nakama na ng original na sala at walang kaligtasan. Dahil hindi nga sila pinatawad ng Allah, itinaboy sila sa lupa. Ngayon, ang kaligtasan ay dumating nang isugo niya si Jesucristo, tinubos ang pagkakasala ng tao sa kanyang pagkabayubay at pagkamatay sa krus, at iyan ang tinatawag nilang kaligtasan. Ayon kay Jimmy Swaggart, yung greatest evangelist ng born again Christian, maliban tanggapin daw ang kamatayan ni Jesucristo ay walang kaligtasan. Kahit na gumawa ka ng mabuti, hindi raw sapat.
Kundi ang kaligtasan mo nasa pagkamatay ni Jesucristo, tinubos niya tayo sa kasalanan. Kaya magbibigay tayo ng comparison dyan <clears throat> kung bakit ganyan ang kanilang paniniwala. Actually, ang paniniwala ito ng mga Kristiyano, hindi naman sinabi ng Diyos. Hindi rin naman sinabi ni Jesucristo na kayong mga Hudyo, huwag na kayong gumawa ng ano paman dahil sa akin nandito na at namatay sa inyong pagkakasala, ligtas na kayo. Hindi mo mababasa sa Biblya na sinasabi ng Jesucristo na tinubos ko kayo sa aking pagkamatay sa krus. Hindi rin naman sinasabi ng Diyos sa Biblya na tinubos kayo ni Kristo sa pagkamatay niya sa krus. Ang dinadahilan dito ng mga Kristiyano, meron daw nakalagay na talata sa Biblya na ang lahat ay nagkasala na at walang malinis sa isa.